No, kumusta? Meron tayong konting tips lang kasi karamihan mga nalilito sa mga pag-install ng split type. So, ito konting tips lang sa mga bago. So, ito pakita ko lang sa inyo ating plate at yung ating install na split type. So, ito siya. So, dito, pakita ko lang.
Okay, so ito po yung ating indoor unit. Kadalasan po may mga nalilito rito kung paano nga ba at
Dito,
yung dimension at kung saan tayo magbubutas.
yung pinaka
Ngayon ito siya, yung unit width, yung pinakalapad niya at yung taas.
haba at taas ng ating indoor unit.
So 1030 mm yung ating haba
So this is 1030 mm.
ng ating indoor unit.
Tingnan natin.
So ngayon tingnan natin kung accurate ba itong nakasulat sa plate.
Pinaka so nakasulat na dyan kung gaano siya ka
Yan. Meron tayong metro, gamitin natin yung metro para makita natin.
1030 mm.
Sukatin natin na dulo-dulo. So dapat umabot siya ng 1030 mm.
Yan.
Yan.
So ito 1030 mm.
So ito yung nakasulat sa plate.
Yan.
So yun, sakto.
1030 mm.
So hindi ka na kailangan pwede ka naman mag-actual na mag-actual, pero nandito na lahat sa plate para hindi ka malito.
So ito na tayo ayan yung taas niya. Ayan.
Yan.
So ito siya ngayon.
So meron na siyang nakasulat dyan. At yung taas niya naman, ayan, yung height.
325 mm.
So sakto rin.
Ayan ako.
Ayun ako.
<laughs> So ngayon, ito yung pinakabasehan natin.
Ayun. At ito. So binoise over ko to kasi maingay yung electric fan.
Ito yung mga nakasulat din. Ito po itong pinaka piping natin.
So ngayon, pagka magliliko tayo ng pipe, yan.
Ayan yung pipe.
Kasi dalawa yung option. Actually, pwedeng kaliwa kanan yung option ng piping natin, di ba po?
So ililiko natin siya dito. Paano nga ba tayo magbutas dito? Paano natin
At minsan naman ginagawa natin, diretso na sa likod. Yan. Saka magbubutas. So ngayon, ito siya, nakasulat na rin dyan. To the piping center hole. Yan. So nakasulat siya kung ilan yung, yan, 50, ano yung nakasulat?
right side.
56 mm ba yun?
Ito yung pinaka-guhit niya.
Yan. So ang use nito, dyan natin ilalagay yung pinaka-metro.
Ito pasok niyo yung
Yan.
pinaka-metro. So 56, kunin niyo lang 56.
Tapos, ngayon, dito siya ngayon.
So kung mapapansin natin, ito yung
Diyan ka magbubutasin yung pinaka-sentro ng pinaka tubo mo.
so itaas natin dito,
O yung gagawin mong butas, yung bilog.
diba? Nasa gitna siya, 56.
Ngayon, subukan natin. Ayan.
So ganun natin makukuha.
So, inestimate natin siya. Tinapat ko doon sa may bandang malapit sa tubo.
Ito naman may nakasulat din na konting
Sakto siya. Ngayon naman dito, makikita natin yung, yan, yung liquid tsaka yung gas pipe.
makita natin. Ito na yung pinakababa pipe natin.
Kung saan ba nakatapat. So, makikita natin, ayan, no?
Makita natin.
Ito, gas pipe.
So nakatapat siya dito sa gas pipe na nakadrawing na iyan. Nakatapat yung piping natin. So hindi mo na iisipin kung nasaan ba yung pipe mo. Para pag gagawa ka ng flare, sakto yung magiging sukat mo ng copper tubing mo.
Sa ating plate. So dito meron din nakasulat din dyan.
Ayun.
So ngayon, ito yung pinaka-center natin.
So may nakasulat din ulit dito. So ito yung pinaka-center.
So ayun daw, 150
Ayan o. So dyan sa center na yan, may nakasulat kung ano yung sukat niya pakanan sa dulo ng unit.
right side. Tignan natin.
Ayan.
Tama. Lagay natin dyan. Ayan siya.
Yun. So doon pa lang sa plate, pwede ka na magsukat ng magsukat.
So dito rin sa kabila, in
Para hindi ka mahirapan. Tsaka para hindi ka malito, maligaw.
tayo.
Yun. So lahat nakasulat na rito sa plate para mas madali.
Itong mga nakasulat dyan. Para ito, meron din nakasulat to the top of 100.
Ayun. So nandito rin yung pinakataas ng ating indoor unit.
So ganun lang tingnan natin. Ganyan.
Yan. Andito rin yung pinakababa. So nakasulat na lahat dyan.
So paano makuha yung pinakababa?
Yan. Yung line na yon, doon ka mag-i-start.
Dito.
Yan. Subukan natin. So ito na yung pinakababa ng ating unit o indoor unit.
So dito siya banda. Okay, 160.
Yan. So ngayon, pagka ikinabit na mo na tong plate o bago ka magkabit, may masusukat mo na kung ano yung talagang pwesto ng indoor unit mo.
Mga ganun. So kita na ba natin? Ito yung pinakababa.
So nandito na lahat sa plate para hindi kayo malito. Okay, sana nakatulong po.
Sana nakatulong kahit pa paano. Wala akong mic.
Sana nakatulong po. Please like, share, and subscribe.
Okay?
Ingat!